Ang China at U S ang dalawang makapangyarihang bansa na nakabilanggo sa isang matinding tunggalian sa loob ng marami ng mga dekada at isa sa mga pinakakontrobersyal na isyo sa pagitan ng dalawa ay ang katayuan nito sa Taiwan na inaangkin ng China bilang sarili nitong teritoryo, samantalang ang U S ay sumusuporta naman sa pagiging demokrasya nito at nangako na ipagtanggol ang Taiwan mula sa anumang pagsalakay ng China. Ang isyong ito ay humantong sa isang magulong sitwasyon sa Taiwan Strait kung saan ang magkabilang panig ay inalerto ang kanilang puwersang militar at madalas na nagsasagawa ng mga pagsasanay. Ngunit bagaman malinaw ang geographical advantage ng China at pagkakaroon nito ng higit na populasyon kung ikukumpara sa Amerika, bakit hindi pa rin natatakot sa kanila ang U S na makipaglaban para sa Taiwan? Sa video na ito ay titignan natin at ipapaliwanag kung bakit hindi natatakot ang U S na labanan ng China. Pero bago tayo magpatuloy, isang like lang po ang hinihingi ko para sa video ito. Malaking bagay na po yan bilang suporta sa ating bawat ina-upload. Back to the video. Sa mga oras na kung sakaling aatakihin ng China ang Taiwan, ang mga submarino ng U S Navy ang maaring unang bumangga sa Chinese Invasion Force. Sa tulong ng mga ito, maaring mapabilis lamang na matatapos ang digmaan, maprotektahan ang soberanya ng Taiwan at humina ang global aspiration ng China. Ngunit dapat ding isaalang-alang ng U S Navy na marami ang masasawi. Ayon sa mga war simulation na isinagawa ng Center for Strategic and International Studies sa Washington, bagaman ang isang American submarine fleet ay dadanas ng maraming masasawi laban sa Chinese Navy sa iba't ibang mga sitwasyon, at ang U S Undersea Force na kasalukuyang binubuo ng limampu't tatlong nuclear-powered submarines ay malalagasan ng maraming iba't ibang mga sasakyang dagat at mga tauhan. Normal lamang ito at makukuha pa rin ng Amerika ang tagumpay kung isa sa alang-alang ang malaking epekto nito sa kampanya sa Taiwan at ang pangmatagalang kakayahan sa nuclear deterrent. Ang mga submarino ay isang mataas na prioridad para sa U S Navy. Handa silang mamuhunan dito ng bilyon-bilyong dolyar bawat unit na ang karamihan ay nagtataglay ng mga advanced na teknolohiya kung saan naging saksi ang karagatan kung gaano katindi ang mga submarinong ito. Ang U S ay may tatlong pangunahing klase ng submarino. Una, kilala ito bilang S S B N Nuclear Powered at Nuclear Armed Submarine. Kaya nitong lipulin ang buong lungsod sa loob lamang ng ilang minuto. Ang pangalawa at pangatlo ay kilala naman bilang S S N at S S G N Nuclear Powered. Hindi ito armado ng nuklear ngunit maaari nitong hamunin ang mga submarino ng kaaway na sinusubukang pigilin ang mga S S B N sa pagpapakawala ng kanilang mga nuclear payload. Ang pinakamakapangyarihang miyembro ng mga submarinong ito ay ang Ohio Class, Columbia Class at ang Virginia Class submarines. Ang Ohio Class ay isang fleet ng nasa labing walong nuclear-powered submarine na nagsisilbing backbone ng U S Strategic Deterrence and Global Strike Capabilities. Sila ang pinakamalaki at pinaka-advanced na mga submarino na binuo para sa U S Navy at maaari silang magsagawa ng iba't ibang mga misyon mula sa paglulunsad ng mga ballistic missiles hanggang sa pagdeploy ng espesyal na mga puwersa.
Ang three point two billion dollars at nineteen thousand na toneladang sasakyang dagat na ito na mayroong top speed na twenty-five knots at walang limitasyong saklaw ang siyang nagdadala ng seventy percent na deployed nuclear arsenal ng Amerika. Kaya naman naturingan din ang mga submarinong ito na pinakamapangwasak na sistema ng armas na ginawa. Mayroong dalawang variant ang Ohio-class submarines, ang Ballistic Missile Wielding S S B N at ang Guided Missile Wielding S S G N. Ang S S B N ay nagdadala ng dalawampung Trident two D five Submarine Launched Ballistic Missile o S L B M S. Bawat isa ay mayroong hanggang sa labing dalawang nuclear warheads. Ang Trident two D five ay may saklaw na higit sa seven thousand miles at mayroong high accuracy na tumama sa mga target at stealth. Ang mga submarinong ito ay responsable para sa pagpapanatili ng tuloy-tuloy na presensya sa dagat at handang ilunsad ang kanilang mga missile bilang tugon sa isang nuclear attack sa U S o sa mga kaalyado nito. Ito ay papaganahin ng Ohio class na may kakayahang sumisid sa lalim na higit sa one thousand five hundred feet, manatiling nakalubog hanggang sa ninety days at mag-operate sa loob ng fifteen years nang walang refueling. Ang mga S S B N ay pinangalan sa mga estado ng U S tulad ng Ohio, Tennessee at Wyoming. Ang S S G N ay na-convert mula sa unang apat na S S B N na ginawa upang dalhin ang mas lumang Trident one C four S L B M S. Ang S S G N ay binago upang magdala ng one hundred fifty-four Tomahawk cruise missile sa halip na S L B M S, pati na ang Special Operation Forces and Equipment. Maaring umatake ang mga Tomahawk missile sa mga land target o sa dagat na mayroong conventional o nuclear na mga warhead. Ang S S G N ay maaari ring suportahan ang mga patagong misyon tulad ng reconnaissance, surveillance at infiltration. Ang S S G N ay pinangalan sa mga rehiyon ng U S gaya ng Florida, Georgia at Michigan. Ang Ohio class ay nakomisyon noong nineteen eighty-one para sa isang mahigit forty years na pagserbisyo na magtatapos sa twenty thirty at papalitan ng bagong Columbia class S S B N S. Ang Columbia class na mayroong katulad ang laki sa Ohio na kayang mag-accommodate ng hanggang sa one hundred fifty-five na mga crew ay isang bagong klase ng labing dalawang S S B N S na itinatayo upang palitan ang labing apat na Ohio class S N B N S sa serbisyo. Kapag natapos na ang mga ito, ang mga submarinong ito ang magiging pinakamalaki at pinaka-advanced na mga submarino na ginawa ng U S at magsisilbing pundasyon ng U S Strategic Nuclear Deterrence Triad sa darating na mga dekada. Ang bawat submarino ng Columbia class ay may displacement na dalawampu't isang tonelada at top speed na twenty knots. Papaganahin ito ng isang nuclear reactor na maaring tumagal ng apatnapung taon sa serbisyo nang hindi nagre-refuel. Ang submarine class na ito ay nilagyan ng pinakamalaking bersyon ng Virginia class sonar system at isang pump jet propulsor para mapahusay ang stealth at maneuverability kumpara sa kanyang predecessor. Ang Columbia class submarines ay magdadala ng labing-anim na Trident two D five S L B M S at bawat isa ay may labing dalawang nuclear warhead. Ang Virginia class ay isa namang klase ng two point eight hanggang sa four point three billion na nuclear-powered cruise missile fast attack submarine ng United States Navy. Ito ang pinakabagong Navy submarine class sa serbisyo at maaring pinakabagong stealth intelligence gathering at weapon system technology.
Ang mga Virginia-class submarine ay dinisenyo para sa malawak na hanay ng open sea at mga misyon sa baybayin, kabilang ang anti-submarine warfare at intelligence gathering operation. Ang lead ship naman ng Virginia-class submarines, ang U S S Virginia, ay ang unang U S Navy submarine na ganap na idinisenyo sa isang computer. Siya ay naihatid sa Navy noong two thousand four, ngunit wala itong gaanong oras upang i-enjoy ang kanyang bagong tahanan dahil makalipas lamang ang isang taon, idineploy ito upang suportahan ang pandaigdigang digmaan laban sa terorismo. Ang U S S Virginia at ang kanyang mga kasama ay may top speed na twenty-five knots kapag nasa ibabaw at thirty-five knots naman kapag nakalubog. Ang kahanga-hangang mobility na ito ay dahil sa isang General Electric S nine G Nuclear Reactor Propulsion System na maaring tumakbo ng higit sa tatlumpung taon sa isang pagkakataon ng hindi nagre-refuel. Bukod pa sa bagong propulsion system, mayroon ding ilang innovation ng Virginia class na hindi nakikita sa mga nakaraang submarine class ng U S o anumang klase ng submarino sa buong mundo. Ang mga innovation na ito ay kinabibilangan ng pinag-isang modular mast kung saan ang lahat ng mast ay nagbabahagi ng isang karaniwang disenyo na nagbibigay daan sa mga ito na mailagay ng magkasama sa isang pinagsamang sistema para sa housing, pagtatayo at pagsuporta sa karamihang mga advanced na mga mast-mounted antenna at sensor na iniaalok ng U S gaya ng malaking U-shaped aperture bow sonar, lightweight twine aperture array sa port at starboard flanks, isang T B twenty-nine two passive array para sa rearward detection at marami pang iba. Lahat ng mga feature na ito ay nagreresulta sa isang komprehensibo at effective sensing of the environment na nagbibigay sa mga submarino ng isang first sense, first kill advantage sa mga kalaban. Bawat isang Virginia-class submarine ay armado ng animnapu't limang mga missile at torpedo, kabilang ang U G M eighty-four Sub-Harpoon Missile, ang innovative anti-ship and land attack dual-purpose Tomahawk, at ang Mark forty-eight Advanced Capability Heavyweight Guided Torpedoes. Ayon sa open source budget documents, ang mga submarino ng Virginia class ay maaring ang unang mga submarino na gumamit ng mataas na enerhiya na three hundred hanggang sa five hundred kilowatt laser weapons. Ang mga submarinong ito na puno ng top-notch American technologies ang siyang makakatapat ng China. At habang ang American subs ay tila halos invincible, ang China ay isa sa ilang mga bansa na may pagkakataong labanan ang mga ito dahil sa kanilang pagkakaroon din ng ilang kahanga-hangang puwersa ng submarine. Ang China ang isa sa mga bansang mayroong napakalakas na submarine fleet sa mundo. Isang mahalagang bahagi ang submarine power ng kanilang modernisasyon at pagpapalawak ng Navy na naglalayong hamunin ang U S Navy supremacy sa rehiyon ng Indo-Pacific at protektahan ang mga interes at soberanya ng China. Parehong mayroong nuclear-powered submarine fleet at isang malakas na diesel-electric submarine fleet ang China na patuloy na pinapabuti at dinadagdagan gamit ang mga bagong disenyo at teknolohiya. Ang fleet kasama ang anim nilang S S B N na armado ng nuclear-capable J L two S L B M S, anim na S N N S armado ng torpedoes at conventional missile, at forty-six na S S K na mga diesel-powered attack submarines na ginagamit para sa coastal defense, anti-submarine warfare at special operations. Hindi pa nakontento ang China sa mga submarinong ito Bumuo pa sila ng mga bagong klase ng mga submarino na magpapalakas pa sa kakayahan ng kanilang Navy at hamunin ang U S gamit ang mga bagong klase ng mga submarinong ito na kinabibilangan ng Type zero nine six S S B N na inaasahang magdadala ng J L three S L B M, mas long range at mas mayroong accurate na mga missile na maaring matarget ang continental U S mula sa South China Sea. Ito ay magbibigay sa China ng second strike capability at isang mapagkakatiwalaang nuclear deterrent laban sa U S. Ang kanila namang Type zero nine five S S N na inaasahang mayroong mas pina-improve na stealth, bilis, tibay at firepower at pati na rin ang pagtataglay ng vertical launch tubes para sa mga cruise missile ay gagawin itong mas versatile at capable ang China na magsagawa ng anti-ship, anti-submarine at land attack na mga misyon. Ang kanila namang Type zero three nine B S S K ay inaasahang mayroong feature na Air Independent Propulsion Technology. Nagpapahintulot ito sa mga submarino upang gumana sa ilalim ng tubig para sa mas mahabang panahon ng hindi umaahon. Nagagawa nitong mas stealthy at survivable ang S S K ng China, lalo na sa shallow waters. Ang mga submarine fleet ng China at U S ay walang duda na nakakapagsagawa ang mga ito ng anumang misyon na itinalaga sa kanila o maging kahit ang paglipol sa mga rehiyon o kontrahin ang mga puwersa ng kaaway. Kaya naman kung magkakaroon ng digmaan sa pagitan ng dalawang superpower na ito dahil sa Taiwan, walang dudang magiging isa ito sa napakatindi kung kaya't dapat magpatuloy pa rin ang kapayapaan upang hindi ito mangyari. Ikaw kapatid, ano ang masasabi mo sa bidyong ito?